Nasira ang harapan ng van na ito sa kahabaan ng Loakan Road sa Barangay Scout Barrio matapos salpukin ito ng isang motorsiklo. Ang insidente nangyari pasado alas siyete trenta ng gabi kagabi November eleven. Ayon sa Baguio City Police Office, patungo sa Central Business District ang motorsiklong minamaneho ng isang binatilyo nang maganap ang insidente.
Hindi naman gaanong kabilisan, kaso nga lang uh, doon sa may curve ay na-overshoot niya yung curve na papunta siya ng uh, uh, C B D. Ngayon meron mang kasalubong na isang uh, vehicle na both of them are actually running slow. Uh, kasi nga doon is uh, uh, meron tayong speed limit doon na ten to twenty. Uh, so, hindi naman sila ganong kabilisan, kaso nga lang, uh, considering the wet pavement, ay siguro hindi makapag-curve ng sharp yung motor, so nag, uh, ikinuha niya doon sa may other lane. Oh, not, not, not knowing na may ito namang incoming, ay doon sila nagkatagpo. And then eventually, so may uh, doon sila nag, uh, nag-collide.
Nagtamo naman ng sugat sa iba't ibang parte ng katawan ng rider ng motorsiklo na agad nilapatan ng paunang lunas. Nagkasundo ring mag-areglo na lamang ang driver ng van at rider ng motorsiklo. Paalala naman ng mga otoridad, lalo na tuwing maulan ang panahon.
Uh, hindi natin naasahan is may nangyayari sa kalsada. And then, uh, mag-ingat talaga. Sobrang ingat ang dapat uh, gawin. Lalo nga sa atla, mga motorcycles. Kasi nga ang daming curves uh, along Loakan Road. Uh, kahit mabagal tayong tumakbo, pero still we have to uh, uh, i-negotiate natin yung curve properly. Doon lang tayo, you should always stay on our lane. Huwag tayo mag-encroach sa kabilang lane kasi uh, maraming ang uh, blind curves, hindi natin nakikita yung pasalubong.
Samantala, nasagip naman ng mga otoridad ang isang rider na nahulog sa bangin sa Camp five Kennon Road sa Tuba, Benguet. Ang rider nahulog sa halos labing limang metrong lalim na bangin. Agad namang naitakbo sa pagamutan ang rider. Vanessa Bugtong, R N G News.